Magandang magandang araw po, minamahal na mga magulang at kapatid. Sa channel na to kung saan po sinasagot ng Diyos sa mga katanungan sa puso isip natin sa pamamagitan po ng salita niya, ang Biblia. Sa ating pong pag-usapan ngayon ang paksa o pamagat natin, anong sinasabi ng Biblia tungkol sa marijuana? Wala pong salitang marijuana sa Biblia. Pero makakagawa po tayo ng konklusyon batay sa mga prinsipyo po ng Biblia. Sa libro po ng Mangangaral na sinulat ni Haring Solomon, winawarningan po tayo na siniseryoso ng Panginoon ang lahat po ng ginagawa po natin. Pakibukas po tayo sa ating mga banal na kasulatan sa Mangangaral o Ecclesiastes 12, talata 13 hanggang 14. Ang sabi po dito, ngayon nabasa mo na ang lahat ng ito, ito ang aking huling payo, matakot ka sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, dahil ito ang tungkulin ng bawat tao. Dahil hahatulan tayo ng Diyos ayon sa lahat ng ating ginagawa, mabuti man o masama, hayag man o lihim. Yan sa maliwanag po, no? Hindi na po kailangan interpretasyon yan. Maliwanag na maliwanag na tayo po ay sinasabihan na matakot tayo sa Diyos at sundin natin ang utos niya dahil hahatulan tayo ng Diyos sa lahat po ng ginawa po natin. Hayag man o lihim, mabuti man o masama. Ang kailangan po na prinsipyo para malaman natin kung katanggap-tanggap o hindi ang marijuana ay matatagpuan po sa una at kaanim na sa 10 utos po ng Diyos. Ano ba? Sa yung unang utos po ng Panginoon, makita po natin sa Exodus 20. Huwag kayong sasamba sa ibang mga Diyos maliban sa akin. At yung kaanim, ang nakalagay po dyan, huwag kayong papatay. So binigyan po tayo ng buhay ng Diyos. Nakalagay po sa Biblia na gumawa po siya ng mga pananim, ano po? Mga halaman, para kainin at gumamot sa atin. Sa Genesis 9:3, puntahan po natin doon na nakasulat. Ano?
Makakakain na kayo ngayon ng mga hayop, ibinibigay ko ito sa inyo bilang pagkain, kagaya ng mga binigay ko sa inyo ng mga pananim na makakain. Yun, ano po? So, ano pa? Sa pahayag 22:2. Puntahan po natin ang nakalagay doon. 22, 2 sa pahayag. At umaagos sa gitna ng lansangan ng lungsod, at sa magkabilang tabi ng ilog ay may punong kahoy na nagbibigay buhay. Namunga ito ng 12 beses sa isang taon, isang beses sa bawat buwan. At ang dahon nito ay nagpapagaling sa mga bansa. Ayun. So ito naman yung healing, no, ng mga pananim. So hindi po lahat ng dahon ay pwede po natin kainin. Tama po? Hindi po lahat ng dahon pwede po natin gamitin na gamot, no? O hititin po natin gaya ng marijuana dahil ayaw natin kumain po ng poison ivy. Tama po? So may mga tanim po na lason. Dapat po tratuhin lang po ang katawan po natin tulad ng isang templo ng Diyos. Sa paningin po ng Panginoon, lalo na kung nasa atin ang Espiritu Santo, kung Kristiyano po kayo. Pag sinabing Kristiyano, hindi lang po basta ordinaryong kasapi ng isang relihiyon. Ay ibig sabihin ng Kristiyano po, ang mga taong nakipag-isa kay Kristo, nagsuko ng buhay sa Panginoon. So kung tayo po ay tunay na Kristiyano, nasa atin po, ang Espiritu ng Diyos at tayo po ay templo ng Banal na Espiritu. Templo tayo ng Diyos. Kinukumpirma po ni Hesu Kristo ang bagong tipan. May isang kasunduan po sa pagitan ng tao at ng Diyos, kung saan po nangangako po ang mga tao na mamumuhay po ayon sa kaparaanan po ng Diyos. Wini-welcome po ng Diyos ang sino mang tao na sa kanilang isip at gawa ay iniingatan po ang sarili o inihiwalay ang sarili at napapakalinis mula sa kaparaanan ng pamamalakad ng mundo, ng dyablo na si Satanas at sa kanya na Diyos ng sanlibutan. Ano po? So makita niyo po yan sa Efeso 2, 1, 2. Buksan po natin doon ang sinasabi po ng banal na kasulatan.
Nung una, tinuring kayo ng Diyos na mga patay dahil sa mga pagsaway niyo at mga kasalanan. Namuhay kayong gaya ng mga taong makamundo. Sakop kayo noon ng kapangyarihan ni Satanas, ang hari ng mga espiritung naghahari sa mundo. At siya rin ang espiritong kumikilos sa puso ng mga taong ayaw sumunod sa Diyos. Yon. So dati ganun po tayo, no, mga Kristiyano. Sa unang Korinto 3:17, ito po nakasaad. Ang sino mang wawasak sa templo ng Diyos ay parurusahan niya, dahil banal ang templo ng Diyos. At ang templong iyon ay walang iba kundi kayo. So, nakalagay po sa ikalawang sulat ni Pablo sa mga taga-Korinto na tratuhin natin ang katawan natin na templo ng Banal na Espiritu. Sa atin po nakatira, tayong mga nakipag-isa kay Kristo, nasa atin po ang Banal na Espiritu. Kaya respetuhin po natin at parangalan natin ang Panginoon sa ating mga katawan. Lumayo po tayo sa lahat ng marurumi. Ano po? At masama para sa katawan po natin. Ano po? So, Ikalawang Korinto 6:16. Okay, so sabi dito, hindi maaaring magsama ang Diyos-Diyosan at ang Diyos ng isang templo, at tayo ang templo ng Diyos na buhay. Kaya sinabi ng Diyos, mananahan ako at mamumuhay sa kanilang piling. Ako'y magiging Diyos nila at sila'y magiging mga taong sakop ko. Yun. Ano po? Okay. Hanggang 18 pala yun. Kaya lumayo kayo at humiwalay sa kanila, layuan ninyo ang tinuturing na marumi at tatanggapin kayo ng Diyos. At ako'y magiging ama niyo, at kayo na may magiging anak ko. Ako ang Panginoon na makapangyarihan ang nagsasabi nito. Yun po, no? Sa maliwanag po. Tama?
Na tayong mga Kristiyano ang templo ng Diyos at nananahan sa atin ng Panginoon. Kaya ang kailangan po, lumayo po tayo sa mga bagay na marumi. Ano po, para tayo tanggapin. Huhusgahan po ng Diyos ang lahat po ng ginagawa po natin, maging hayag man o lihim, kaya nabasa natin po kanina, wala po tayong karapatan na gawin ang anumang maisipan po natin sa katawan natin. Ano po? So, puntahan naman po natin ang nakasulat po sa Unang Korinto 3:17. Nabasa ko na yata yun. Kung saan ang sinasabi po, sino pang wawasak sa templo ng Diyos ay parurusahan niya, dahil banal ang templo ng Diyos. So, maraming tao na po gumagawa ng pinsala sa katawan nila. Ano po? Paano po natin pinipinsala ang katawan natin? Sa magitan po ng mga bisyo. Ano po? So, nandiyan na po yung droga na pinag-uusapan po natin. Nandiyan na yung sigarilyo, nandiyan na yung alak, ano pa po. So, marami po tayong mga iniinom. Yung mga prescription drugs, ano po. Nakakapinsala din yan kapag sobra. So, ano ba pong ginagawa natin sa katawan natin? No? Nakapuntahan po natin ang Unang Korinto 6:15. Hindi ba tayong mga mananampalataya ay bahagi ng katawan ni Kristo? Yan ang dahilan kung bakit hindi talaga natin maaring gamitin ang ating katawan na bahagi ng katawan ni Kristo sa pakikipagtalik sa babaeng bayaran. Yun. So, isa pang ginagawa po nating pinsala sa katawan po natin, relasyon sexual sa kung kani-kanino. Tama po? Lalo na sa mga babaeng bayaran o mga lalaking bayaran. Ano po? So, ganun po ang prinsipyo ng Biblia tungkol po sa katawan po natin. So, dapat po nating parangalan ang Diyos sa ating katawan. Ano po? Kasi hindi po tayo nagmemay-ari na ating sarili. No? Ang katawan na to na pinapagamit lang sa atin ng Diyos. No? Dapat po ingatan po natin. So, ang masasabi po natin sa mga marijuana sa ibang bansa, legal na po ito. Ang paggamit at paghithit ng marijuana. Pero kung kayo po ay isang Kristiyano, hindi niyo po ito paglalaanan ng panahon. Ano? Ang paggawa ng bisyo na to, ang pamumuhay, ano, sa addiction. So kung ngayon po ay na-realize niyo po na mali, ano, na hindi ayon sa kalooban ng Diyos ang ating mong pong ginagawa, ano, na pagtikim o paggamit ng mga droga, kasama na po dyan ang marijuana, cocaine, ano po, at ano pa man pong klaseng sustansya o substance. Magsisi po tayo ngayon sa Panginoon. Waksin na natin ang masamang pamumuhay po natin at lumakad tayo ng kasabay ang Panginoon. Ano po? So, inaanyayahan ko po kayo na sumunod sa panalangin na to ng pagsisisi at pagsuko ng buhay po natin sa Panginoon Diyos sa magitan ng kanyang bugtong na anak na si Jesus. Panginoon Diyos, maraming pong salamat, Lord, sa salita po ninyo na ngayon po ay narinig ko, Panginoon, na talagang masama at hindi ko po dapat gawin ang paggamit, Panginoon, ng mga ipinagbabawal na gamot, ang paggamit po ng marijuana, Panginoon, ang paghihip ng cocaine at lahat po ng uri po ng mga pinagbabawal na mga substance. Lord, nawaksi ko na po ang kasalanan na to at tinatalikuran ko na po ang bisyo na to, Panginoon, na pagkaalipin po sa droga. At Panginoon, alam ko po na kayang-kaya niyo po akong palayain, Panginoon. Kung ako man ay naging alipin na nito. Panginoon, patawarin niyo po ako sa lahat po na aking maling gawain na hindi ko po kayo rinirespeto sa katawan na to na pinahiram niyo po sa akin. At Panginoong Jesucristo, binubuksan ko po aking puso, tinatanggap ko po kayo sa aking buhay. Kayo na po ang maghari, Panginoon. At ako po'y maglilingkod sa inyo. Mabubuhay para sa inyo lamang, Panginoon, hanggang sa huling hininga. Linisin niyo po ako, Panginoon, sa lahat ng makasalanan ko. Palayain niyo po ako sa lahat ng aking mga bisyo, Panginoon. Thank you, Lord God, dahil naniniwala po ako na makapangyarihan kayo, Panginoon. Inaangkin ko ngayon po ang kalayaan, Panginoon, sa tanikala, Panginoon, ng bisyo. At Panginoon, puspusin niyo po ako ng banal na Espiritu upang maintindihan ko ang iyong salita at maisapamuhay ko.
ito sa araw-araw. Thank you, Lord, sa kaligtasan po ng aking kaluluwa, sa kalayaan ko po, Panginoon, sa lahat po ng kasalanan, kasama na po ang paggamit po ng pinagbabawal na gamot. Thank you, Lord God, sa kapatawaran po ng aking mga kasalanan at sa buhay na walang hanggan na irinregalo niyo po sa akin dahil ako po sumasampalataya sa inyong bugtong na anak. Marami pong salamat, Panginoon, sa lahat po ng ginawa niyo, sa pag-ibig niyo po sa akin na binigyan niyo po ako ngayon ng oportunidad, Panginoon, na makarinig ng inyong salita, makilala kayo, Panginoon, at makatanggap po, Panginoon, ng kalayaan, Panginoon, sa lahat ng aking kasalanan. Ito po ang aking dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Kung kayo nananalangin yan, magsaya po kayo dahil kayo po'y pinatawad na ng Diyos at simulan niyo pong angkinin ang kapatawaran at kalayaan sa lahat ng uri ng kasalanan. So para lumago kayo, magbasa kayo ng Bible. Simulan niyo po sa Gospel of John para makilala niyo ang Panginoong Jesucristo at ano pa ang pwede niyang gawin sa buhay po ninyo. At sumunod po, maghanap kayo ng church na kung saan po salita ng Diyos ang pinapangaral. Hindi po pilosopiya ng mundo, doktrina ng tao, tradisyon ng simbahan, kundi ang purong salita ng Diyos. Walang dagdag, walang bawas mula Genesis hanggang Revelation. At yung mga tao po ay malayang magbukas ng Bible. Hindi po sila pinagbabawalan ng kanilang mga ministro at pastor. At sumunod po, maghanap kayo ng church na kung saan ang pangalan ng Panginoon Jesucristo lamang tinataas. Hindi po pangalan ng founder ng simbahan, hindi po pangalan ni Mama Mary o kung sino-sinong santo, kundi ang Panginoon Jesucristo lamang. Dahil siya po ang makapag-alis po ng kasalanan po natin. Wala na pong iba. At sumunod, maghanap tayo ng church ang saan ang Banal na Espiritu ang kumikilos sa kalagitnaan, tumutulong po sa pagsamba at binabagong buhay ng bawat mananampalataya mula sa pastor hanggang sa pinakamababa o pinakabagong miyembro ng iglesia. Kasi sinabi mo iglesia, kalipunan ng mga taong tinawag ng Diyos mula sa sanlibutan. So kung kayo pa ay napagpala ng ating programa ngayon, ipagsabi niyo po sa mga kapitbahay niyo, kapamilya, may sagot ang Diyos sa mga tanong po nila. At kung kayo may po may mga dagdag na tanong, feedback, suggestion, comment, ilagay niyo lang po sa baba o kaya mag-email kayo, mag-text kayo sa akin. At kung kayo naman hinihipo ng Panginoon na tumulong sa ministry natin na to sa internet ng pagliligtas ng kaluluwa, Welcome po inyong mga tulong pinansyal at tulong na panalangin. At kung kanina nakasabay kayo sa panalangin po natin, pamalita niyo rin ano po pagsabi niyo sa mga kapitbahay niyo at kakilala na Kristyano na kayo, napatawad na mga kasalanan niyo, pinalaya na kayo ng Panginoong Hesukristo at papunta na kayo sa langit. So hanggang sa susunod po na pagkikita po natin dito sa YouTube, sa Diyos po lahat ng papuri. At pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon.